Hello mga mami, magandang tanghali. Ito po ang uh, uh, ginagawa ni tatayng bike dahil ito po ay sa aking alaga na bike. Pagkatapos ko kanina sa aking mga gagawin ay ito na naman ang aking ginawa. Alam nyo naman po ang inyong inang rakitera ay marami po talagang uh, alam. Alam na trabaho mga mamshi, kahit ano pa yan dyan, kahit akyat bahay pa yan. At yan nga mga mamshi, hindi ni tatay maaninag ang kanyang ginagawa. Kaya tinulungan ko na po siya. Kasi lahat ng kanyang kinabit kanina ay balibaliktad. Nagtaka po siya bakit ayaw uh, umandar, ay ayaw umikot nitong pedal. Ay dahil pabaliktad ang kanyang uh, pagpihit. Kaya ayan, inayos na po natin. Kaya tay, hati tayo tay sa bayad ha. Pag uwi mo mamaya tay, aabangan kita mamaya sa gate. Kailangan hati talaga tayong dalawa. At iyan na nga po mga mamshi, ay umukoy na ang kanyang uh, ginagawang bike. Uh, yun na lang po mga tapaludo ang ikakabit ni tatay. Ayan po, tinuruan po natin siya kasi uh, nahirapan na po si tatay magkabit dyan sa kanyang ginagawa. Kaya alam mo na tay, ang uh, ating hatian mamaya ano. Wala na kayang libre ngayon tay, lahat na ngayon, kahit pambili lang ng asin. At pagkatapos kong tulungan si tatay, ayan, nagpahinga muna tayo sa upuan ng aking uh, madam. Madam, paupo muna ako ha. At ako muna ang amo ngayon. Ayan, pagkatapos nating maging amo kanina, ako na may nagwalis. At para pag dumating si madam ay uh, uh, pwede niyang masalaminan ang sahig. Masalaminan talaga mga guys. Ayan po, hindi po ako gumamit niyan mga mamshi ng mop kasi parang feeling ko ang dumi ng mop. Kaya kailangan paa-paa lang, malinis na. Ano daw sabi, paa-paa lang. <laughs> E di pa ako na lang sana ang aking pinaglampaso, di ba? Ayan naman mga mamshi, pagkatapos kong magwalis at uh, dadakutin ko ng aking winalis, kaso ang daspan ay sira. Kaya ayan naman mga mamshi, ginawa ko muna bago ko gamitin kasi ewan ko ba, ang bilis na sira ng mga binibili nilang daspan. At iyan nga mga mamshi, pinalitan ko siya ng tornilyo, nilagyan ko ng uh, pampasikip yung uh, pako, nilagyan ko na lang siya ng pampasikip para hindi po lumuwag agad. Para matagal siyang gamitin mga mamshi, no. Kaya ayan, naging uh, ano muna tayo ngayon, naging manggagawa muna tayo ngayon ng daspan.
Kaya mga mamshi, kung meron kayong ipapagawa dyan sa inyo, tawagin nyo lang ako at nandyan kaagad ako. Basta may bayad mga mamshi, ready ako dyan. Ayan na mga mamshi, okay na ang ating dustpan dyan. Wow, ang ganda na.